Magandang araw po sa inyo lahat. So, isa na naman pong araw na tayo po ay makapag-vlog. Ano po. So, meron po akong i-share sa inyo tungkol sa red bloodworms. So, ayan po, no, may balde akong dala. Naglilinis kasi ako dito sa bahay namin. So, nakakita ako ng balde na napabayaan namin. Ang daming red bloodworms sa loob. So, papakita ko po sa inyo kung gaano karami yung red bloodworms, pero hindi pa po siya malalaki, maliliit pa po siya. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo. Ayun, kunin natin sa loob yung isang tabo. Ayun o. Ayan. Ayun ko, nakikita nyo guys, ayun o. Yung kulay pula na yun na gumagalaw-galaw. Ayun. Guys, so hanap muna tayo ng ating puting lalagyan. So wala tayo ditong puting lalagyan. Ayan, kuha muna tayo sa loob ng bahay natin. Ayan, ito gagamitin natin. Ayan, balik na tayo sa likod. Ayun ang mga red bloodworms, humihiwalay na po sila.
Tips nga po pala. So, ang gustong gusto po ng mga red bloodworms po na yan, yan po ano, ang gustong gusto po nilang tubig yung medyo naiinitan sa araw talaga. Mas mabilis po sila doon na dumami, no? So, ano naman po ang pwede nating gawin dito sa red bloodworms? Ayun. So, ito na. Papakain po natin dito sa ating isda. So ayun guys, so sa mga gusto mag-produce ng tinatawag na red bloodworm, so hanap po kayo ng pwede nyo mapaglagyan ng tubig na pwede nyo patirahan sa mga red bloodworms, and then yun, mga ilang araw, 7 days, so kahit wala na kayong nilalagay na fry booster, okay, so magkakaroon po siya. Actually, dito, papakita ko sa inyo kung saan nakalagay kanina yung balde na nakuha ko kanina. So ayun, dito tayo. So dito po yan siya nakalagay guys. Ayan, sa labas. Okay, so yun lang. Diyan lang siya nakalagay. At bilad na bilad po yan siya sa init. Ayan. Napakita ko lang sa inyo yung area. So okay guys, so hanggang doon na lang po ang ating video. So kung nagustuhan nyo po video na to, i-like and share nyo po ito. At i-subscribe nyo na rin kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel. So at sana abangan niyo yung mga ating mga video tungkol sa red bloodworms ano po sa susunod pa ng mga panahon. Okay, maraming po salamat at God bless po sa inyo lahat.